Nagising na ba kayo sa umaga na parang mas pagod pa kayo kaysa bago matulog? O kaya kahit mahaba ang inyong tulog, pakiramdam ninyo ay hindi sapat at sumasakit ang ulo o nahihirapan kayong mag-isip ng malinaw? Napakasalimuot ng pakiramdam na sana ay nakapagpahinga na, ngunit ang katawan ay hindi nakakasunod. Naisip ninyo na ba kung bakit ganon? Madalas iniisip natin na ito ay dahil lamang sa pagtanda o sa stress ng pang-araw-araw na buhay. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang inyong mismong silid tulugan, ang lugar na dapat ay inyong kanlungan at pahingahan, ay maaring mayroong mga bisita na hindi ninyo nakikita at tahimik na naglalabas ng enerhiya na maaring makapinsala sa inyong kalusugan, lalo na't lampas na tayo sa edad na sesenta. Masyadong nakakatakot isipin, tama po ba? Ang mga bisita na ito ay hindi mga multo o anuman kundi mga ordinaryong bagay na madalas nating kasama sa ating mga kwarto. Mga bagay na akala natin ay harmless pero sa katunayan ay naglalabas ng tinatawag na electromagnetic radiation o E M F na sa katagalan ay nakakaapekto sa ating tulog, sa ating memorya, sa ating immune system at sa pangkalahatan ay sa ating kalusugan. Napakahalaga na malaman natin ito, lalo na't sa ating edad, mas sensitibo ng ating katawan sa anumang uri ng stress, maging ito ay pisikal o mula sa kapaligiran. Kaya naman, sa video na ito, tatalakay natin ang limang pangkaraniwang gamit sa kwarto na tahimik na naglalabas ng radiation at maaaring nakakapinsala sa kalusugan ng mga nakatatanda. Panoorin niyo po ito hanggang dulo dahil may isa akong ibabahagi na siguradong ikagugulat ninyo. Ngayon, simulan natin ang ating paghahanap sa mga tahimik na bisita sa ating kwarto at alamin kung paano natin mababawasan ang kanilang epekto sa ating kalusugan. Ang una po sa listahan na ito ay malamang na nasa tabi lang ninyo ngayon o di kaya ay nasa inyong bulsa, ang ating mga cellphone at tablet. Napakabilis ng panahon at halos lahat na po sa atin ay mayroon ng cellphone. Napakalaking tulong ito, hindi po ba? Pwede tayong tumawag sa mga mahal sa buhay na malayo, mag-video call sa mga apo o magbasa ng balita at makinig ng musika. Pero madalas, ito rin ang huli nating tinitingnan bago matulog at ang una nating hinahanap pagising.
Ang problema po, marami sa atin ang naglalagay ng cellphone o tablet sa tabi mismo ng ulo habang natutulog, lalo na kung ito ang ginagamit nating alarm clock. Ang hindi natin alam, ang mga device na ito ay naglalabas ng radio frequency electromagnetic fields o R F E M F. Bagamat sa mababang antas, ang patuloy na exposure, lalo na sa mahabang oras ng pagtulog, ay maaari magdulot ng seryosong epekto sa ating katawan, lalo na sa atin na lampas na sa sesenta. Isipin niyo po, walong oras o higit pa ang ating tulog. Sa buong panahong yon, ang cellphone o tablet na nasa tabi lang natin ay patuloy na kumukonekta sa mga network, naghahanap ng signal at naglalabas ng radiation. Ito po ay nakakaapekto sa produksyon ng melatonin, ang hormone na responsable sa pagregula ng ating tulog. Kapag nabawasan ng melatonin, mahihirapan tayong makatulog ng mahimbing at kahit makatulog man, hindi magiging ganap ang pahinga ng ating katawan at utak. Kaya naman pagkagising, imbis na maginhawa ang pakiramdam, mas nararamdaman pa natin ang pagod, ang labo ng isip, at minsan pa nga ay ang pananakit ng ulo. Para po sa ating mga nakatatanda, ang sapat at dekalidad na tulog ay napakahalaga para sa ating memorya, sa ating immune system na humihina na sa pagtanda, at sa ating pangkalahatang lakas. Ang patuloy na pagkakalantad sa E M F ay maaaring magdulot ng tinatawag na oxidative stress sa ating mga selula, na siyang nagpapabilis ng proseso ng pagtanda at nagpapahina sa ating kakayahang labanan ang mga sakit. May mga pag-aaral din po na nagpapahiwatig ng posibleng epekto nito sa ating utak sa katagalan, kaya mahalagang mag-ingat. Ang simple pong solusyon dito ay ilayo ang inyong cellphone o tablet sa inyong kama. Kung maaari po, ilagay ito sa ibang silid habang natutulog o di kaya ay sa isang mesa na malayo sa inyong ulo kahit mga isang metro po ang distansya. Kung ginagamit niyo po itong alarm clock, bumili na lang po kayo ng tradisyonal na alarm clock na de baterya o desaksak na hindi naglalabas ng E M F. At pinakamainam po, ilagay ang cellphone sa airplane mode habang natutulog. Sa ganitong paraan, putol ang koneksyon nito sa network at hindi na ito maglalabas ng R F E M F. Ang maliit na pagbabagong ito ay may malaking epekto sa kalidad ng inyong tulog at sa inyong pangkalahatang kalusugan. Mahalaga po na bago tayo matulog, ang ating isip ay kalmado at hindi nakatutok sa mga screen na naglalabas din ng blue light na nakakaapekto sa ating mga mata at sa ating melatonin.
Ngayon, mula sa ating personal na device, dumako naman tayo sa susunod na tahimik na naglalabas ng radiation sa ating kwarto na kadalasan ay hindi natin pinapansin: ang inyong Wi-Fi router. Marami po sa atin ang naglalagay ng Wi-Fi router sa loob ng bedroom dahil doon daw po malakas ang signal. Tama, malakas na po ang signal. Pero kasabay din po niyan ang patuloy na paglabas ng R F E M F. Hindi po ito pareho ng E M F mula sa mga kable ng kuryente. Ito po ay radio waves na patuloy na bumabagtas sa hangin at sumasagap sa ating katawan. Isipin po ninyo, twenty-four oras, pitong araw sa isang linggo. Kung hindi nyo pinapatay ang inyong router, ito po ay patuloy na naglalabas ng radiation. Kahit hindi nyo ginagamit ang internet, buhay pa rin po ang router at naglalabas pa rin ng signal. Para po itong isang maliit na radio tower sa loob mismo ng inyong kwarto. Ang epekto nito sa ating mga nakatatanda. Katulad ng cellphone, ang patuloy na pagkalantad sa R F E M F mula sa Wi-Fi router ay nakakaapekto sa kalidad ng tulog, nagdudulot ng pagkapagod at maaaring makapagpalala ng pananakit ng ulo o migraine sa mga sensitibong tao. Mas matagal po ang exposure natin sa Wi-Fi router kaysa sa cellphone dahil tuloy-tuloy ito habang nasa loob tayo ng bahay. May mga pag-aaral din po na nagpapahiwatig ng epekto nito sa ating cognitive function o sa kakayahan nating mag-isip, mag-concentrate at alalahanin ang mga bagay. Para sa ating mga senior na gusto nating manatiling matalas ang isip at aktibo sa mental na aspeto, mahalagang mabawasan ang anumang pwedeng makahadlang dito. Ang patuloy na stress sa selula mula sa radiation ay maaaring humantong sa iba pang problema sa kalusugan sa katagalan. Hindi po natin sinasabi na delikadong-delikado ito at agad-agad na magkakasakit, pero ang layunin po natin ay bawasan ang anumang pwedeng makapagpahina sa atin. Lalo na't gusto nating mabuhay ng mas mahaba at mas masigla. Ang solusyon po dito ay simple lang din. Ilipat ang inyong Wi-Fi router sa lugar na malayo sa inyong bedroom, lalo na sa lugar kung saan hindi kayo madalas magstay ng matagal. Kung maaari po, ilagay ito sa sala o sa isang lugar na sentro ng bahay pero malayo sa inyong mga pahingahan. At isa pa pong napakahalagang payo, ugaliing patayin ang inyong Wi-Fi router bago kayo matulog at buksan na lang ulit paggising nyo. Marami po sa atin ang nakasanayan ng iwan itong bukas twenty-four seven, pero ang ilang oras na pahinga mula sa E M F ay malaking tulong sa inyong katawan. May mga smart plug na po ngayon na pwedeng i-timer para kusa itong mamamatay at bubukas sa takdang oras. Kung mayroon po kayong computer o laptop na nasa kwarto, mas mainam kung gagamitin nyo ang wired connection o ang ethernet cable kaysa sa Wi-Fi para makabawas din sa R F E M F.
Ang paggawa po ng ganitong pagbabago ay parang paghinga na malalim. Binibigyan natin ng pagkakataon ang ating katawan na magpahinga at mag-regenerate ng walang patuloy na atake mula sa electromagnetic fields. Tandaan po, ang bawat maliit na hakbang ay mahalaga para sa ating kalusugan. Gayong nalaman na natin ang tungkol sa ating mga cellphone at Wi-Fi router na madalas ay sentro ng ating digital na buhay, dumako naman tayo sa susunod na gamit na maaaring hindi ninyo inaasahan, ang inyong smart T V. Karamihan po sa mga bagong telebisyon ngayon ay smart na. Ibig sabihin, nakakakonekta sa internet, may Wi-Fi at may Bluetooth. Kahit po patay ang T V ninyo, kung hindi nyo ito ina-unplug, madalas po ay nasa standby mode pa rin ito at patuloy na kumukonekta sa Wi-Fi network, naghahanap ng updates o nakikipag-ugnayan sa ibang smart device sa bahay. Ibig sabihin, naglalabas pa rin po ito ng R F E M F kahit hindi nyo pinapanood. Isipin po ninyo, isang malaking device na may wireless capabilities na nasa loob ng inyong kwarto at patuloy na naglalabas ng energy kahit tulog na kayo. Kung ang T V nyo po ay malapit sa inyong kama, lalo na sa ulo ninyo, direkta po kayong nakakalantad sa radiation na ito. Para sa ating mga nakatatanda na ang mga selula ay hindi na kasing bilis mag-regenerate at mas sensitibo sa environmental stressors, ang patuloy na pagkalantad sa E M F mula sa Smart T V ay maaaring makadagdag sa burden ng ating katawan. Maaari itong magdulot ng pagkapagod, hindi mapakaling tulog, at maging sa cognitive fog o ang pakiramdam na malabo ang isip. May mga pagkakataon din po na kapag sobrang daming wireless device ang nasa isang espasyo, nagkakapatong-patong ang kanilang mga sinasagap na radiation na mas nagpapalala ng sitwasyon. Ang layunin po natin ay bawasan ang lahat ng posibleng makapagpababa ng ating energy levels at makasama sa ating pangkalahatang well-being. Ang pagiging smart ng T V ay maganda para sa entertainment, pero sa loob ng silid tulugan, kailangan nating isipin kung ito ba ay nakakatulong o nakakasama sa ating pahinga at kalusugan. Ang inyong bedroom po ay dapat kanlungan ng kapayapaan. Hindi po ito dapat maging isang pugad ng mga wireless signals na patuloy na umaatake sa ating katawan habang tayo ay nagpapahinga. Ang pinakamainam na gawin po para sa Smart T V ay i-unplug ito bago kayo matulog. Hindi lang ito nakakabawas sa E M F, nakakatipid pa kayo sa kuryente dahil natatanggal ang phantom load o ang kuryenteng nakokonsumo ng mga device kahit nasa standby mode.
Kung hindi nyo naman po ginagamit ang smart features ng inyong T V, pwede nyo ring i-disable ang Wi-Fi at Bluetooth function sa settings nito. Pero ang pag-unplug po ang pinaka-epektibong paraan. Kung malaki ang inyong T V at nasa harapan lang ng inyong kama, subukang ilipat ito sa ibang bahagi ng kwarto o ilipat ang layout ng kwarto para hindi ito direktang nakaharap o malapit sa inyong ulo habang natutulog. Ang simpleng pag-unplug ay malaking ginhawa na sa inyong katawan at isip. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na item na marahil ay paborito ng marami sa atin, lalo na kapag malamig ang panahon o masakit ang katawan. Ang electric blanket o heating pad. Napakasarap po ng pakiramdam na humiga sa mainit na kama o ipatong ang heating pad sa masakit na parte ng katawan. Ang problema po, ang mga electric blanket at heating pad ay naglalabas ng napakataas na antas ng extremely low frequency o E L F E M F na isa ring uri ng radiation. Ito po ay naiiba sa R F E M F ng cellphone at Wi-Fi dahil ito ay direktang nagmumula sa kuryente at dahil nakadikit ito sa ating katawan sa mahabang panahon, mas direkta at mas matindi ang exposure natin. Para po sa ating mga nakatatanda na ang balat ay mas manipis at ang sirkulasyon ng dugo ay maaring hindi na kasing ganda, ang patuloy na direktang pagkalantad sa mataas na E L F E M F ay maaring magdulot ng mga alalahanin sa kalusugan. Isipin po ninyo, habang natutulog kayo sa loob ng walong oras, ang inyong buong katawan ay nakakalantad sa E M F na ito. Ito po ay maaari makaapekto sa cellular function at sa kakayahan ng ating mga selula na makipag-ugnayan sa isa't isa. May mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang matagal na pagkalantad sa mataas na L F E M F ay maaring magdulot ng oxidative stress na nakakasira sa D N A at nagpapabilis ng proseso ng pagtanda. Maaari rin po itong makaapekto sa ating immune system at sa ating nervous system. Para po sa mga may umiral ng kondisyon sa puso, diabetes o anumang neurological na sakit, ang patuloy na pagkalantad sa E M F ay maaaring magpalala ng kanilang kondisyon o magdulot ng karagdagang stress sa katawan. Hindi po natin sinasabi na huwag ninyo nang gamitin, lalo na kung malaking ginhawa ang naidudulot nito. Pero kailangan po nating maging maingat sa paraan ng paggamit nito.
Ang payo po rito ay simple lang. Kung gagamitin nyo ang electric blanket, i-preheat ang inyong kama bago kayo humiga. Ilagay ang electric blanket mga thirty minuto bago kayo matulog at pagkatapos po ay i-unplug ito bago kayo tuluyang humiga. Huwag po itong iwan ang nakasaksak at nakabukas habang kayo ay natutulog. Para naman sa heating pad, limitahan po ang oras ng paggamit nito. Huwag po itong gamitin ng mahabang oras at direkta sa balat. Mayroon din po ngay mga alternatibo tulad ng hot water bottle o mga wheat bag na pwedeng ipainit sa microwave na nagbibigay din ng init ng walang anumang E M F. Kung talagang ginawin kayo, mas mainam po ang magsuot ng makapal na kumot, makapal na pajama o wool socks. Tandaan po, ang mainit na pakiramdam ay mahalaga, pero hindi dapat ito kapalit ng ating kalusugan. Panghuli po sa ating listahan at marahil ay isa sa mga hindi gaanong napapansin ay ang inyong cordless phone o ang tinatawag na D E C T phone. Kahit hindi niyo po ginagamit ang telepono, ang base station nito, ang bahagi na nakasaksak sa dingding, ay patuloy na naglalabas ng radiation twenty-four oras sa isang araw. Pareho po ito ng Wi-Fi router na patuloy na nagbibigay ng signal sa handset ng telepono. Kung ang base station niyo po ay nasa loob ng inyong kwarto o nasa tabi lang ng inyong kama, patuloy po kayong nalalantad sa E M F na ito. Ang mga teleponong ito ay dinisenyo para magkaroon ng malakas na signal sa buong bahay, kaya kahit hindi ginagamit, patuloy itong nagtatrabaho. Ano po ba ang epekto nito sa ating mga nakatatanda? Katulad ng mga naunang nabanggit, ang patuloy na paglantad sa R F E M F mula sa cordless phone base station ay maaaring makaapekto sa kalidad ng tulog, magdulot ng pagkapagod, pagiging irritable, at pagbaba ng mental clarity. Dahil sa pagtanda, mas madali po tayong maapektuhan ng mga environmental factors na nagdudulot ng stress sa ating katawan. Ang patuloy na atake ng radiation na ito ay nagpapahirap sa ating katawan na mag-repair at mag-regenerate habang tayo ay nagpapahinga. Maaari rin po itong mapalala ng mga sintomas ng vertigo o pananakit ng ulo sa mga sensitibong individual. Mahalaga po na maprotektahan natin ang ating kwarto bilang isang sanctuary, isang lugar kung saan ganap na nakakapagpahinga at nakakabawi ang ating katawan mula sa mga hamon ng maghapon. Ang layunin po natin ay bawasan ang anumang pwede makahadlang sa ating kakayahang makakuha ng de-kalidad na pahinga. Ang pinakasimpleng solusyon po dito ay gumamit ng tradisyonal na landline phone na may kable sa kwarto niyo Mas mainam po na mayroon kayong de-kableng telepono para wala itong nilalabas na radiation. Kung kailangan nyo pa rin ng cordless phone sa ibang bahagi ng bahay, tiyakin po na ang base station nito ay malayo sa inyong bedroom at sa mga lugar kung saan kayo madalas magstay ng mahabang oras. Mas mainam kung ilalagay niyo ito sa isang lugar na hindi niyo madalas puntahan tulad ng labahan o utility room. At kung matatawagan, mas mainam kung gagamitin niyo ang wired phone kaysa sa cordless phone, lalo na kung mahaba ang inyong tawag. Ang pagbalik sa mga simpleng kagamitan na hindi naglalabas ng radiation ay isang malaking hakbang para sa ating kalusugan at kapayapaan ng isip. Malaki na ang, ang napag-usapan ngayong araw. At baka nararamdaman nyo na ang bigat ng impormasyon. Pero huwag po kayong mag-alala. Ang layunin natin dito ay magbigay liwanag at kapangyarihan sa inyo. Napag-usapan natin ang mga pangkaraniwang gamit sa ating silid-tulugan mula sa ating mga minamahal na cellphone at tablet, sa Wi-Fi router na nagdudugtong sa atin sa mundo, sa smart T V na nagbibigay aliw, sa kumot na nagbibigay init, at maging sa teleponong madalas nating tawagan. Lahat po ng ito ay merong nakikitang benepisyo, pero may kaakibat din palang hindi nakikitang epekto sa ating kalusugan dahil sa electromagnetic radiation na kanilang nilalabas. Ang pinakamahalaga po ay malaman natin ang mga ito at kung paano natin mababawasan ang kanilang epekto. Alalahanin po, hindi kailangan baguhin lahat ng sabay-sabay. Ang pagbabago ay isang proseso at ang bawat maliit na hakbang na gagawin ninyo para sa inyong kalusugan ay isang malaking tagumpay. Subukan niyo pong magsimula sa isa o dalawang bagay na sa tingin niyo ay pinakamadaling baguhin. Halimbawa, simulan niyo sa paglayo ng cellphone sa kama o sa pagpatay ng Wi-Fi router sa gabi. Pakiramdaman niyo ang pagbabago sa inyong tulog, sa inyong energy level at sa inyong pangkalahatang pakiramdam. Marami na po sa ating edad ang nakakaranas ng mga problema sa tulog, sa memorya at sa pananakit ng katawan. At minsan, iniisip natin na bahagi na lang ito ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang pagbabago sa ating kapaligiran, sa ating kinasanayan, ay may malaking potensyal na mapabuti ang ating kalusugan at kalidad ng buhay? Hindi pa po huli ang lahat para pahusayin ang inyong kalusugan at mas maging masigla sa bawat araw. Ang kwarto po ninyo ay dapat maging santuwaryo ng pagpapagaling at pahinga. Hindi po ito dapat maging lugar kung saan tahimik na inaatake ang inyong kalusugan. Ang kaalaman po ay kapangyarihan at ang paggawa ng aksyon batay sa kaalamang, iyon ang siyang magbibigay sa inyo ng kapangyarihang kontrolin ang inyong kalusugan.
Kaya naman, ano sa tingin nyo ang pinakamadaling simulan? Mayroon ba kayong karanasan sa mga bagay na ito na gusto ninyong ibahagi? Malugod po naming babasahin ang inyong mga komento. Gusto naming malaman kung paano nakatulong sa inyo ang video na ito o kung ano pa ang gusto ninyong matutunan. Ang inyong mga kwento at katanungan ay malaking tulong sa amin at sa iba pa nating mga manonood. Kung nakatulong po ang video na ito sa inyo, pakipindot naman po ang like button para malaman naming nakarating sa inyo ang mensahe. At kung gusto nyo pa ng mas marami pang ganitong uri ng impormasyon na makakatulong sa inyong kalusugan at kapakanan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Patuloy po kaming magbibigay ng mga payo at kaalaman na makakapagpalakas sa inyo. Tandaan po, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina. Maaari pa rin tayong maging malakas, matalino at puno ng sigla. Patuloy lang tayong matuto at maging bukas sa mga bagong kaalaman. Mabuhay ng ganap sa bawat yugto ng buhay.